Igan, patindi ng patindi ang traffic sa ilang bahagi ng Metro Manila ngayong papalapit ang Pasko at sumabay pa ang long weekend.
Sa EDSA-Southbound, halos walang galawan ang mga sasakyan kaninang rush hour. At Saksi Live, si Jamie Santos. Jamie?
Pia, Igan, dahil nga sa Christmas rush na nasabayan pa ng long weekend, mapapabuntong hininga ka na lang talaga sa tindi ng traffic kaninang rush hour. Mas mabilis pa kung maglalakad ka na lang dahil sa tindi ng traffic kanina. Ang mga sasakyan sa EDSA southbound, halos walang galawan kaninang pasado alas 5 ng hapon, kasagsagan ng rush hour. Hindi nga lumalagpas ng 10 kilometers per hour ang takbo ng mga sasakyan. Dagdag pa sa pagbagal ng traffic ang ilang sasakyang galing sa looban na lumalabas pa EDSA. Ang ilang lumihis sa traffic sa EDSA at piniling dumaan sa Mabuhay Lane, traffic din ang tumambad. Ilang motorista nga ang nakausap naming pagod na sa sinuong na traffic kaya nag-break muna sa gilid ng kalsada.
Sobrang traffic po eh. Kaya hinihintay muna na lumuwag kaunti.
Kaya po nakahinto muna, sir.
Opo.
Ang motorcycle taxi rider na ito, kahit daw maganda-ganda ang kita ngayon, doble rin naman daw ang pagod na nararamdaman. Kahit daw motor ang gamit, hirap siya sa biyahe sa tindi ng traffic everywhere.
Sa sobrang traffic po, eh, buti na lang maraming mga galanteng pasahero kahit paano nagbibigay ng dagdag.
Pero pagod.
Pero mahirap, masakit po sa balikat, pati sa kamay ho.
Lalo no, traffic.
Oo, sobrang traffic talaga.
Pinaghahandaan naman ng MMDA ang dalawang susunod na weekend ngayong Disyembre kung kailan inaasang magsasabay-sabay ang pagsa-shopping at selebrasyon para sa Pasko. Yan ay sa December 15 at December 22.
Yung mga magla last minute shopping, mamimili ng pangregalo, panghanda. For sure dyan gagawin kasi may sweldo and mga bonuses by the time natanggap na nila ng mga ating mga kababayan. And then yung 22, dahil yun yung last working day before Christmas. 'Di ba? Kasi 22 is a Friday, uuwi ng probinsya.
Ang ilang malls nag-adjust na ng kanilang schedule at late nang magsasara. Ang iba bukas hanggang alas 12 ng hating gabi. Pia, Igan, bahagyang lumuwag ang daloy ng trapiko pagsapit ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Pero nagkakaroon yan ng build-up pagdating yan sa tapat ng mga malls na ang closing hours ay 11 p.m. At live mula rito sa Quezon City para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Nabali ang mga katig ng fishing boat na FBCA Ruel J sa lakas ng pagbangga rito ng Chinese bulk carrier na MV Taihang 8 sa dagat ng Paluan, Occidental Mindoro nitong Martes. Tuloy sa paglalayag ang Chinese vessel papuntang Indonesia. Na-monitor pa ito ng Philippine Coast Guard na dumaan sa Sibutu Strait sa Tawi-Tawi. Ang fishing boat naman naiwan sa gitna ng dagat at nakataob na ng hatakin pabalik sa Sablayan Port. Ang may-ari ng bangkang si Jaziel, laking pasasalamat daw sa mga mangingisdang nakakita sa kanila, gayon din sa PCG Occidental Mindoro sa agara nilang aksyon sa insidente.
Hiling ko lang po sana na panagutan naman nila yung iniwan nilang danyo sa amin. Kasi doon sa bangka na yun, marami pong pamilya na umaasa. Marami pong pamilya na nawala ng hanap buhay. Nananawagan ako sa barko na kung maaari, maging patas naman kayo, panagutan nyo naman yung nangyari sa amin at saka huwag nyo naman po kami basta-basta iiwan.
Maaari po na hindi sila nakita or maaari din po na nakita sila pero huli na bago makapag-maneuver.
Alinsunod sa protocol sa mga maritime incident gaya nito, kinontak na ng Coast Guard ang dadaungan ng barko. Susulat din sila sa flag state ng barko.
The report says that the vessel is Chinese flag, and we now are coordinating with the flag state. May existing protocol tayo to go after maritime offenders of that nature.
Bagamat impractical ng pisikal na habulin ang nasabing barko, pangako ng PCG.
Any users of our seas, if they commit mistakes, they commit offense in our waters, we will go after them anywhere in the world through the existing protocols that we have with other Coast Guards.
Ligtas na nakauwi ang limang sakay ng fishing boat. Hinatiran din sila ng tulong ng Coast Guard at lokal na pamahalaan. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Iapela ng kampo ng mga host ng SMNI na bawiin na ang contempt order ng Kamara laban sa kanila. Ayon sa abogado ni na Lorraine Badoy at Jeffrey K. Eric Celiz, nagsimula na mag-hunger strike ang dalawa kahapon. Ipinadetain si Celiz matapos siyang tumangging ilahad kung sino ang kanyang source na nagbigay umano ng maling impormasyon na may 1.8 billion peso travel fund si Speaker Martin Romualdez. Habang si Badoy pinakontempt dahil umano sa pagsisinungaling na hindi magtugma ang kanilang testimonya sa mga isinumiteng impormasyon sa komite tungkol sa parte niya sa kita ng programa ng SMNI. At para ma-double check ang mga pahayag ni Badoy tungkol sa kita ng programa nila, inimbitahan ng komite sa Lunes ang BIR. Ipinasa rin ng komite ang resolusyong humihimok sa NTC na suspendihin ang prangkisa ng operator ng SMNI.
To be fair, no, sa SMNI, we'll go to the proper process, no. We will have to render a committee report, and then the committee report will be voted upon by the committee, and this will be submitted to plenary for adoption.
We believe na walang violation. Kung may violation man, at least i-comply ang bigyan ng pagkakataon na i-comply yon. The one who alleges ang may obligasyon to prove na may violation. There is a presumption of good faith on the part of SMNI.
Isang truck ng kamatis ang itinapon na lang sa bakanteng lote sa Nueva Vizcaya. Marami raw supply at bagsak na rin ang farm gate price. Ang paliwanag ng LGU sa pagsaksi ni Russell Simorio ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon.
Sa cellphone video ni John Solis, makikitang itinapon na lang ang isang truck ng kamatis sa bakanteng lote sa Bambang, Nueva Vizcaya. Malapit na raw kasing mabulok ang mga kamatis dahil hirap maibenta bunsod ng maraming supply. Yan ay kahit pa bumagsak sa 6 hanggang 7 pesos ang farm gate price ng kamatis.
Wala na kaming paglalagyan ng yung bagong parating sa pwesto, kaya tinatapon namin yung mga kwan.
Ayon sa Municipal Agriculture Office ng Bambang, totoo ngang marami ang supply ng kamatis. Ibinabagsak din kasi galing sa karatig probinsya ang mga aning kamatis. Pero karamihan sa mga itinatapon, pabulok na ang mga ito.
Mga 3 days lang yan, sir. Kung hindi na ibenta talaga, itatapon na yan. Alam niyo naman ng kamatis, sir, eh, mas mabilis mabulok.
Sa Dagupan City, bumaba sa 20 hanggang 25 pesos ang presyo ng kada kilo ng kamatis na ibinebenta sa ilang pamilihan. Mula yan sa dating presyo na 80 hanggang 100 pesos. Bultuhan na rin ang kinuhang supply ng mga vendor para samantalahin ang mababang presyo.
Oo, marami. Pero mahina ang bintahan dito. Kasi nagsasabay ang dating nga ng kamatis doon. Kaya bumagsak ang presyo.
Pero ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, walang oversupply ng kamatis. Sadyang madali lang masira ang kamatis kung hindi agad maibenta.
Hindi naman oversupply. Sabay-sabay lang yung pag-aani.
Sinusubukan pa ng GMA Regional TV na makuha ang panig ng Department of Agriculture. Para sa GMA Integrated News, ako si Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon, ang inyong saksi.
Pinakamataas na employment rate sa loob ng 18 taon naitala ng Philippine Statistics Authority sa pinakabagong Labor Force Survey. 95.8% ang naitalang employment rate o antas na may trabaho sa bansa nitong Oktubre. Pinakamababa rin sa loob ng 18 taon ang unemployment rate nitong Oktubre na nasa 4.2% Kapareho noong November 2022. Kabilang sa mga industriyang nakalikha ng pinakamaraming trabaho ang wholesale and retail trade, agriculture and forestry, at accommodation and food and service activities. Ayon sa PSA, isa sa dahilan kaya dumami ang mga Pilipinong may trabaho ay dahil sa pagdami ng mga nagsulputang negosyong may kaugnayan sa Kapaskuhan.
You have bazaars opening during weekends, yung mga restaurants natin, nagdadagdag sila ng mga additional workers. So dito nakikita natin kung saan yung source ng ating increase sa employment.
Umaasa naman ang National Economic and Development Authority na darami pa ang magkakatrabaho sa paghihikayat ng gobyerno ng mga investor at patuloy na infrastructure projects. Italy, interesadong mag-employ pa ng mas maraming Pinoy nurses ayon sa Italian Embassy sa Pilipinas. Ayon kay Italian Ambassador to the Philippines Marco Clemente, bukod sa nurses, interesado rin ang Italy sa mga high-level skilled worker gaya ng Filipino engineers. Kanina, naglunsad din ang Embahada ng Italia ng isang bagong visa application center na nakatutok sa Italian tourism. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano ang inyong saksi.
Mga kapuso, 18 araw na lang, Pasko na, at tampok sa ilang lugar ang mga maningning na palamuti at musical performance. At ngayong long weekend, pwede rin puntahan ang pampamilyang pasyalan sa Quezon City. Saksi, si Mariz Umali.
Pasyalan for all ages na swak para sa buong pamilya. Ngayong maglo-long weekend na naman, sinulit ng ilang pamilya at magbabarkada ang bonding sa amusement park sa Quezon City Memorial Circle. May rides para sa mga young at young at heart. Mula sa boat station, bump cars, horror house, at parlor games.
Kung gusto niyo naman ng ride na medyo chill, may top view ng buong parke, at may kasama na rin bahagyang workout. Ito ang perfect para sa inyo, ang Skybike.
Part na rin po ng early Christmas ano namin, bonding namin with the family.
Sobrang happy po.
Pinailawan na rin ang Christmas lights sa munisipyo ng Abucay sa Bataan. Pero bago yan, nagkaroon sila ng musical interpretation ng Panuluyan. Mayroon ding higanteng Belen at iba pang Christmas decorations. Naging instant tourist attraction ang Christmas pasyalan sa isang unibersidad sa Lipa City, Batangas. Ang daan kasi patungo sa 40-foot Christmas tree na puno ng maniningning na tala. Hindi lang isa o dalawa, kundi 20 giant Christmas tree ang nagdadala ng Christmas vibes sa Dilasag, Aurora. Gawa rin ang mga ito sa indigenous materials, kaya G na G mag-selfie ang mga residente. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Good news para sa mga senior citizen na umaasa magkakaroon sila ng dagdag ayuda.
Pirma na lang ng Pangulo ang kailangan para maisabatas ang panukala tungkol dyan.
Naratify na ng Senado at Kamara ang Bicameral Conference Committee Report para sa 10,000 pisong cash gift na mga edad 80, 85, 90 at 95. At kapag umabot ng edad na 100, makakatanggap pa rin ng 100,000 pisong cash gift.
Para po yan sa lahat ng Pilipinong umabot sa naturang edad, nasa Pilipinas man o sa ibang bansa. Makatatanggap din sila ng sulat ng pagbati mula sa Pangulo ng Pilipinas. Nag-out na as gay ang American singer-songwriter na si Billie Eilish.
Sinabi niya ito sa kanyang interview sa Variety Magazine.
Ayon sa singer, hindi niya intensyon na gawing grand gesture ang kanyang pag-amin tungkol sa kanyang sexuality. Inakala rin ni Billie na matagal na itong alam ng publiko.
Samantala, sa unang pagkakataon, nominado si Billie para sa isang acting role sa Film Independent Spirit Awards. Nominado siya bilang Best Supporting Performance para sa series na Swarm. Lubos naman ang pasalamat ng singer para sa nominasyon. Bumulaga ang buhayang yan sa isang tulay at hilera ng mga bahay sa Bataraza, Palawan. Ayon sa isang residente, tila ang mga aso ang habol ng buhaya lalo't ilang beses nang may nasakmal na aso sa lugar.
Ayon sa Palawan Council for Sustainable Development, katatapos lang ng breeding season ng mga buwaya na maaaring dahilan ng kanilang paggala. Noong Nobyembre lang din ay may namataang 14 na talampakang buwaya sa Bataraza.
Madalas ilarawan si Santa Claus na lumilipad sa iba't ibang lugar.
Pero hindi sleigh na hatak ng reindeer ang sinakyan ng Santa Claus sa Guatemala.
Helicopter ang naghatid kay Santa Claus sa kanyang pagdalaw sa mga batang may sakit sa isang refuge na Guatemala City. Doon inaalaga ng mga bata mula sa mga rural area na ginagamot sa kalapit na ospital.
Christmas cheer at mga regalo ang dala ni Santa para sa 35 bata. 5 taon na itong isinasagawa ng may-ari ng venue. At ang mga kapuso, syempre, Igan, nag-Christmas party din ngayong gabi.
Yes.
<laughs>
Star-studded po ang pagdiriwang sa GMA Network.
Ramdam na ramdam ang Paskong Kapuso sa temang Feeling Blessed ngayong Pasko at spotted si Dingdong Dantes na nag-host pa ng isang laro ng #1 game show na Family Feud. At present din ang kanyang asawang si Marian Rivera.
Sina Christian Bautista, Rabiya Mateo, at iba pang Kapuso Stars.
Dumalo rin si Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon, President and CEO Gilberto Duavit Jr., Executive Vice President, Concurrent Group Head ng Corporate Services Group at Chief Financial Officer Felipe S. Yalong at iba pang Kapuso Executives.
Oh, syempre para papasok pa lamang mga kapuso. Hello.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.